So okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan guys, papakita ko sa inyo yung mga pinang-grocery ko kagabi. So yan guys, nako, hindi ko na nga na-vlog eh kasi halos na oras na tayo at halos pasara na yung pinagbilhan ko ng mga items. So ito guys, for today's vlog, aayusin ni Daddy Jepoi nyo yung kanyang mga pinamili. So kapit lang kayo mga sir, mga ma'am. So yan, ako, tuloy-tuloy na naman tayo kasi sobrang dami nito guys, yan. So bali ang tansya ko dito ay halos kalahating araw ko ito aayusin dahil nga eh mag-isa lang tayo. Pero okay lang yan, gagawin lang basic ni Daddy Jepoi nyo yan guys kasi nga eh sanay tayo sa mga ganitong sitwasyon at dahil nga sariling negosyo naman natin to, eh talagang gagawin natin ang lahat para talaga eh mag-progress. So yan guys, yun pala. Dahil nga long weekend, so yan talagang pinul blast ko na yung ating tindahan. Actually guys, marami pa akong dapat palengkehin. So dahil may lakad nga tayo mamaya, hindi ko muna tatapusin yung ating pamamalengke. Titirahin natin yan tomorrow. So yan, tuloy-tuloy lang tayo dito para naman yung long weekend ng mga tao dito sa village natin, eh maserve natin sila ng maayos at hindi na maganong lalabas kasi for sure, sobrang traffic sa daan dahil nga eh araw ng mga patay. So yan, dahil nga kami pag talagang ganun, hindi naman kami ganong nagpupupunta dyan dahil sa traffic at may kasama kaming toddler. Yan, Daddy Jepoi nyo, magpo-focus na lang tayo sa tindahan. So yan guys, nandito na pala ako sa mga delata, tapos dito na sa noodles. Pansin nyo naman, di ba? Sobrang pawis na pawis na naman si Daddy Jepoi nyo sa kanyang pag-hassle. So yan guys, pag pawis na pawis akong ganyan, talagang lalo kong iniigihan kasi pansin nyo naman, di ba? Hindi ganun kadali yung manindahan. Lagi kang pagod at dami niya talagang physical na kalakasan yung kinakailangan. At ayun pala guys, nagpalit na rin ako ng damit. Para naman iwas tayong matuyuan ng pawis. Yan, mahirap magkasakit guys. Yan, pag nagnenegosyo ka at nagsisimula ka pa lang, eh kailangan eh tuloy-tuloy ang kayod. Walang mga excuses. Yan, minsan Daddy Jepoi nyo, alam nyo ba guys, kahit may sakit tayo eh kailangan dapat may pagpatuloy natin yung ating negosyo. Yan, lalong-lalo na may mga gusto tayong pangarap na talagang matupad. So yan, alam ko naman, ito lang naman yung sikreto guys, yung pag-hard work. Kailangan sipag-sipag talaga at lagyan na rin natin ng tiyaga. At syempre, lagi ko ngang sinasabi, kailangan kasama din natin lagi si Lord. So kaya dapat eh talagang pahalagahan natin yung mga negosyo natin kahit ito ay mga maliliit pa lamang. So yan, sana naman sa mga nangungutang na hindi namin pinapautang ay i-respect nyo naman yung mga desisyon namin. Kasi yan, pansin nyo naman guys, yung pagsasari-sari store eh, hindi naman talaga ganun kalaki yung kita. Yan, talagang matrabaho siya tapos barya-barya lang naman yung kita. So yan, sana respect the hustle of a business owner. Kasi naman po kami ay may mga binubuhay din pamilya at may mga monthly bills kami. Kaya kung hindi namin kayo pinapautang, eh pagpasensyahan nyo na po. Alam nyo naman, Kakaunti lang naman yung mga pinapaikot naming pera. Syempre, pag naman ito eh aming pinautang, tapos medyo tumagal yung inyong pagbabayad at hindi nyo naman tinupad yung inyong mga sinasabi, eh paano naman rugo kami, di ba? Kaya nga may kasabihan na walang utang para walang away. Yan, naku guys, mahirap na talaga yung nagpapautang ngayon. Baka naman, ay nako, hindi ko na lang sasabihin. Basta kaka-trending lang ng news na yon. Kaya move on, move on na tayo sa pangungutang, mga guys, hanggat kaya natin. And make sure naman, actually ako, may mga utang din naman ako guys, pero mine-make sure ko na hindi sa isang tao yon. Halos naman talaga ay ginagamit ko dito sa bahay. Yan, tulad ng bahay ko, inutang ko lang ito sa government, guys. So ito, nandito na pala ako sa sabon. Grabe, ano naman napagsabi ko. Kaya sana, respect the hustle. Ayan, tapos na ako guys. Punong-puno na naman yung tindahan natin at sobrang saya ko na naman. Konting palengke na lang, full blast na ito. So yun lamang guys, syempre, coffee break at ayun, bye-bye, finger kay sa akin and hey, God bless you po.